At sa puti naman!
Pagkakaisahan namin lahat yan. At tinan nyo, yung kalaban namin, Barangay Paco, ha, martilyuhin namin kayo.
Wow!
Mapapako sa zero!
So, sino mauuna rito?
Eh, syempre, mauna na kami senior citizen. Ha?
Ay!
Tawagin na natin si Dolor.
Ay!
Dolor!
Ito.
Lord!
Ayan, no?
Wow!
Tingnan nyo, ha? Mukha bang senior citizen si Dolor?
Hindi!
Ang kapal pa ng buhok ang itim-itim.
Di ba?
Oo!
Ang daming inubos na tina.
Kayo ba nagtitina ba kayo?
Konti. Ay!
Okay, fake na lang.
Parang bigote ni Jimmy!
Ano ba ang gagawin nyo?
Kakanta.
Ito, ha? Sa title pala ng kanta, talagang hindi nyo isipin na senior citizen siya.
Senior citizen si Aling Dolor?
Ah.
Anong title?
Like a virgin.
Ha?
Totoo yan?
Yan ang kakanta yun.
Sabagay, si Madonna, 59. Nag-birthday na last month. Let's go!
Like a virgin pa rin.
I made it through the wilderness.
At nasa tono.
I made it through. Didn't know I was I lost until I found you. I was weak, incomplete. I was sad, I was sad, I blue. But you made me feel.
Come on, Aling Dolor, you can do it!
But you made me feel shiny and new. Like a virgin. Touch for the very first time.
Iba ka, Nay Dolor. Iba ka. Ngayon ako nakakita. Ayun.
Yan. Kita nyo?
Ganda, ah.
Ay, Nina!
Si Mina, housewife na yan. Pero tingnan nyo, parang dalaga pa rin.
Parang mute!
May kamukha nga artista yan eh. Nakalimutan ko kung sino eh.
Kamukhang artista. Ano ka ba? Ayan o. Sayaw ka nga. Marian! No, di ba?
Oh!
Oo.
Wow! Housewife na yan?
Oh, at saka kanina, si Ate Dolor, yan, di ba, kinanta niya Like a
Galing ni Ay.
Oh, eto.
Virgin. Ito, dahil bagets pa siya, kakantahin niya namang classical.
Wow!
Torn Between Two Lovers.
Ay, nako.
Wow! Mary McGregor!
Magabagdamdamin.
I'm all out of faith. This is how I feel. I'm going out with naked on the floor. Illusions never change. If it's
Kala ko torture drink na.
Sorry lang pala.
wide awake and I can see the perfect sky is on.
Oh, halika na.
Si Jennifer Love Hewitt ang kumanta niya, no, Mina?
Correct.
Tama ba?
Akala ko torn between two lovers.
At si Natalie Imbruglia. Okay, si Van, 22 years old at third year business office technology student. At si Mina, 29-year-old housewife na may isang anak.
3 taon ng kasal. No? Hindi nga iniisip kanya ko ba iniisip? May kamukha ka kasing artista talaga. Mamaya, pag naalala ko, sabihin ko sa'yo. Ito muna category number 2. ALFM. Kantahan to, Pia.
Mahilig naman kayo sa kantahan. Eto pa ang isa pang mahilig, si Diana!
Di nalalayo sa'yo ang tunay na mundo. Marami ang daming nabubuhay ng tulad mo. Di makita, di madinig, isa'y nauukaw. Patungo sa hinahangad na buhay na tanaw. Tanong, sino ang kumanta ng
Oh.
Van! 5 seconds.
Nako.
Freddie Aguilar!
Si Beth Tamayo.
Yun, si Tamayo.
Beth Tamayo.
Oo. Ang ganda nun. O, sino ngayon? Sino kumanta nun?
Freddie Aguilar.
Diana, nanghula lang siya. Freddie Aguilar daw.
Freddie Aguilar!
OMG! Ang galing mahula!
Hula lang yun, ha?
Nice one, Mina! 2 points na para sa pula! Kaya Alex,
Kaya dapat, sa